Hello, mga loves! Kumusta na kayo? I'm back! Matagal na tayo hindi nakaka-upload ng video natin, mga loves. Kaya ito, ngayon lang naman tayo nakapag-upload. Mag-ano tayo, mag-harvest tayo ng kamuting kahoy. Tayo naman, yun naman bukas ilalaga natin. Yun ang pangkape natin. Konti na lang ang ating kamuting kahoy dito, mga loves. Tignan nyo. Malaki naman yung ano natin dito, mga grass natin dito. So, kailangan naman natin siya nga pa-grass cutteran. Yan. Malalaki na yung mga iba natin na mga tanim dito, mga loves. Ang mga pinya natin. Nakakuha na kami ng ano, dalawang bunga niya. Napakatamis niya. At saka, yung chico natin dito na napakaliit, may bunga na rin, mga loves. Ito ang lalagyan na natin ng ano, kamuting kahoy. Medyo ano siya, medyo madilim na siya. Kasi mga loves, ano, mag-aalas 6 na siya. Ito yung gina-ano kanina, grass cutter ng aking asawa dito banda. Medyo ano na, dumidilim na siya. Ayun, ang ganda ng bulaklak, oh. Tapos ipapakita ko sa inyo, mga loves, yung ano. Ay, ito nga palang ating ano to? Ito, oh, lugo. Plant tree. Ay, plant tree. <laughs> Ito, lugo ang tawag sa atin. Ang ganda niya, oh. Malaki na. Pwede ka na magsilong dito, oh. Mag-ano ka dito. Magpungko-pungko ka dito, oh. Tapos kain-kain. Tapos mahangin pa dito pag tanghali. Kaya pag pumupunta kami dito minsan, dito kami ano, sumisilong pag mainit. Napaka ano, napakasariwa yung hangin niya, mga loves. Ito nga pala ang ating chico nga may bunga na. Napakaliit niya, grafted siya. Nga chico. Ito siya. Medyo malaki na yung bunga niya, mga loves. Tignan niyo. Napakagandang tignan. Ito siya. Ari siya, oh. Nan, nakita niyo, mga loves. Ara, oh. Tapos dito din sa baba. Yan. Maliit lang siya nga puno to, oh. Hindi na siya masyado makita kasi medyo dumidilim na siya. Ito pa. Yan. At saka nung nakaraan, yung isa nga ano natin dito, ng rambutan, may bunga na siya, napakatamis yung bunga niya. Isa lang muna ang ano, nagbunga. Yung mga iba, baka next year pa. Tsaka yung mga ano natin dito, yung mga langka natin dito, may ano siya, ay, malalaki na rin. Napakagandang tignan. Malaki na yung mga tanim natin dito, mga loves. At yun, nagpagawa tayo ng gate natin. Ayun, natapos ng gate natin doon. Ayun.
Natapos na. Tsaka ito, yung kamuting kahoy natin, konti na lang. Yan, konti na lang yung kamuting kahoy natin dito, mga loves. Kaya ngayon, magkuha naman tayo ta ilaga natin bukas. Tapos, i-ano pa, eh, punta muna tayo doon sa may ano, sa may, nakahubad pa. <laughs> May naglalakad, sino yung naglalakad? Dito tayo sa may ano, sa may bayabas natin at saka mga saging natin. Yan, ang ating ano dito sa farm, mga loves. Pasensya na, matagal akong hindi nakapag-upload. Busy, busy kasi tayo, mga loves. Medyo dumidilim na siya. Ito yung star apple natin, malaki na. Ito, medyo dumidilim na siya, hindi nyo masyado makita na, oh. Tsaka ito yung mga ano natin din dito, yung mga buko natin. Malaki na sila, mga loves. Ang mga buko natin. Ito yung mga buko natin dito. Medyo dumidilim na. Kasi maggagabi na, mga loves. Dito yung mga ano natin dito, yung mga bayabas natin. Dito, oh. Mga bayabas natin dito banda. Doon ang mga bayabas natin. Medyo gumagabi na siya, hindi nyo na makita. Tapos doon yung mga saging natin, malaki na. Tignan nyo yung buko natin. Oh, malaki na siya ang buko natin. Punta na tayo doon, baka hinihintay na ako ng asawa ko. Na gano'n na siya, nanguha na siya ng kamuting kahoy. Kasi yon ang pangkape natin bukas, ilaga natin. Favorite kasi namin, mga loves, mga kamuti, saging. Yun ang mga feed natin dito. Ayan, ang CR natin. Ito ang ating, ala, ang sili natin, daming bunga. Yung maanghang nga sili, daming bunga. Ala, ari yun, daming bunga. Ito ang ating sili, daming bunga. Oh my gosh. Aray ko, sakit ba? Daming bunga. Ito yung CR natin. Ito, may violet tayo dito nga, saging. Ay, saging. Bayabas. Ito yung violet natin nga bayabas. Tapos ito yung nabuhay nga tanim ko nga. Ang ganda yung ano niya, dahon niya. Yung dahon niya parang bulaklak na rin siya ito. Naka ano, pamuhay ako ng ganito, mga loves, oh.
Sa susunod, mag-ano na naman ako. Mag-ano naman ako ng ano niya. Manguha na naman ako. Oh, gabi na. Ito yung ano natin, oh, rambutan natin, oh. Ay, rambo, oh, malaki na, oh. Tsaka ito yung ano, oh, yung magandang ano niya, dahon niya. Parang bulaklak na rin niya. Nan, tayo ka na. Punta na natin yung asawa ko. Nanguha na siya doon ng kamuting kahoy. Aray ko. Dito na lang tayo, mga loves. Kasi hindi ko na ipapakita doon. Kasi ano, nakahubad yung asawa ko doon. Oh, walang damit. <laughs> Nakakahiya naman. Sige, bye-bye, mga loves. Thank you for watching.